Okay, Henrik, pusa mo. Kulungan na maliliit na pusa.
Kulungan ba?
Hmm, sige na.
Kulo, hindi to kulungan. Parang ano siya? Ten?
Ha?
Ten.
Tent?
Ah, ang sige. Alinis. Kali, oh. Kulong ko si Kali.
Galing ah. Yan natin lalagay yung maliliit na pusa. Okay.
Ito.
Magkano bili yan ni mama mo, Ken?
Three ninety.
390. Ba, may zipper ah. May pinto ah.
Parang trampoline.
Parang trampoline. Ano yan? Parang?
Trampoline.
Parang trampoline. Okay, sarado mo ulit. Itupi mo.
Ito.
Yan yung pagtupi ah.
Ito, may pintuan pa.
Ah, may pintuan pa.
Mm.
Tingin. Grabe yung pintuan ah.
Para dito na lang lalabas tong pusa. Si Kali na makulit.
Pakitupi mo. Para mo tupi.
Ha?
Para mo tupiin. Galing mo ah.
Ano?
Okay, approve. Approve sa'yo. Ba, may tali pa para hindi kumalas.
Ha?
May pa tali para hindi kumalas.
Mm-mm. Hirap eh.
Kaya mo yun ah.
Ayan.
Ba, approve sa'yo, approve.
Ha?
Approve. Okay.
Parang shield nga eh.
Para ding shield.
Bigat. Kahit ay, tomato ketchup.
Mayonnaise ketchup.
One, two, three, four, five. Huh?
Hanapin mo yung isa Ken. Kung saan.
Nandiyan sa gilid.
One, two, three, four, five.
Yung kamukha ni Asher.
Ha?
Yung kamukha ni Asher.
Hmm? Nawawala?
Yung sa ilalim.
Kaya tignan mo doon, baka nandun sa may tsinelas. I-video mo pag kompleto sila.
Mamaya ah. Relax ka lang. Yung kamukha nga ni Asher, ang wala, kulit mo.
Ay, one, two, two, four.
Oo, nakalabas si Kali.
Huh?
Oo, lumabas siya.
Kamukha ni Asher, hindi ko alam. Ha?
Kamukha na nung isa nasa dulo.
Ito? Amo.
Tingin mo sa ilalim ng ano. Sa may ilalim ng wifi, tingin mo.
Meow, meow, meow. Pit-pit talaga ni ano ni...
Awan! Wawala!
Kendrick, magpit-pit ka na.
Wawala, ma!
Ma, nawawala. Ma. Ako, saan mo nilagay?
Saan kaya yun? Tingnan mo nga.
Ikaw na maghanap rin.
Oo.
It's right there, what in your head?
Baka dyan po.
Hey, uh, uh, uh. Used to say all day, to the light every day in your head. It's got a right.